Sabi mo hindi na natin naalalahanin yan.
Oh, ikaw magtabi.
Ikaw na. Ikaw!
Una.
Sabay tayo magligpit. Tulong tayo.
Sige na nga, madaya ka talaga.
On the night when the glass slipper shines, a fleeting moment felt just like a dream. In your eyes, I see the
Me? I'm Vanessa. I'm your princess.
Boy, natawagan mo na kasi Iwan.
Bakit tatawagan? Tayo naman na may project.
Masarap magawa ng project kapag may kabanding.
Tapusin ko lang tong game na to.
Ah, uunahin pa talaga paglalaro.
Saglit na lang to, kuya.
Unahin mo na yun. Ang tigas agad ng ulo ni Boy.
Saglit na lang talaga to, kuya. Parang ako lang ah, naglalaro ka din naman.
Oh, hindi na ako maglalaro. Tawagan mo na.
Hello, Yuan. Punta ka dito, boy. May gagawin tayo. Bilisan mo.
Eh, ano kaya pa-secret niyo ni Yuan?
Wala yun, kuya. Oh, diyan ka na pala. Tara.
Oh, sino pa yung 30?
Sino ka?
Ako si Terence.
Kilala ba kita?
Hindi po. Kasama ko po ate ko.
Ate? Uy, Aileen!
May kasama akong friend.
Tuloy kayo. Kuya, nandito na sila.
Boy, hindi ko na pala. Ba, no.
India? Ranger.
Eh, 30 kaya pala may pasikret pa. Yan pala secret mo.
Di ba kuya, sabi mo mas masarap gumawa ng project pag may kabanding?
Ano bang project ang ipapagawa niyo daw, sabi ni Yuan? Di naman sila namamansin, naglalaro lang sila. Aalis na nga kami.
Sorry naman.
Mukhang mga tamad yung mga yan.
Kung makatamad ka naman.
<laughs> Ayaw pumayag na tamad.
Pero thank you for coming.
Hoy kuya, sobra kang makangiti dyan.
Masama na bang umiti?
Skip dito, doon tayo sa labas.
Ring up the body.
Oh, pare.
Ay, ano pala?
Anong gagawin dito?
Gagawin natin dito is babalutan natin.
Para matapos natin.
Habang ginagawa niyo yun, magagawa ko ng snacks natin.
Sige.
Oh, sige. Help ko siya.
Kami na bahala dito.
Sapan niyo merienda natin.
Yo, juice lang meron.
Sige, okay na yan.
Punta mo kami dito, tapos puro ka lang cellphone. Tapos magkwekwento ka, hindi naman tuloy-tuloy. Hoy, puro ka cellphone. Uuwian ka talaga namin.
Aba, Kailin, pag umuwi ka, uwi na din ako.
Malamang.
Hindi na, mapi ko naman to. Paano ko ba talaga ikikwento sa inyo? Habang nagagawa kayo, kwentuhan tayo.
Kwentuhan, di ako kasali. Iiwanan niyo ako sa kwentuhan, aba. Di ako papayag. Mas una tayong kaibigan.
Siloso!
O kuya, kwento na.
Ulit kaya tayo upuan.
Talagang nagpalit pa kayo ng upuan. Napakadaya niyo naman ni Thirdy. Sabi niyo magkukwento kayo. Tapos hindi natuloy.
Umulan nga kasi, di ba?
Oo, eh di ngayon.
Ngayon lang.
Basta Ice, makinig ka na lang. Katulad ni Yuan. Basta, sinama na talaga kami ni Ministro. Ako at si Thirdy.
Ministro? Yung parang pare?
<laughs> Hindi ganun. Basta, ikikwento ko na.
Tapos, bitin na naman yan.
Naguguluhan ako.
Ako nga rin eh.
Basta nga. Ikikwento ko talaga. Nakwento ko na to, di ka lang talaga nakinig. Sinama kami ni Ministro kay Prinsesa Vanessa.
Mahal na prinsesa, pasalubong po sa inyo.
Suhol?
Kunin mo ang mahal na prinsesa maganda.
Ang ganda, di ba? Pagtsatsagaan ko lang to. Ikaw, anak ng hari? You must be kidding me, right? Kita mo naman, magkamukha tayong dalawa. Ano? Di ba, kuya?
Oo, magkamukha tayo, Thirdy eh. Di ba, Ministro?
Bakit ka tumatawa? May nakakatawa? Ano nakakatawa, Ministro?
Si Ministro, he will die laughing in what you said.
Ala, Inglesera ka? Inglesera ka?
Hindi sila magkakasundo ng prinsesa. Titignan natin.
Kuya, oh, ang sarap.
Sino kayo? Ipatawag yung mga kawal, palayasan sila.
Pero mahal na prinsesa.
Walang pero-pero, ministro. Umalis kayo dyan! Huwag niyong kinakain yung ubas ko.
Dalawa silang nakita ni Ministro. Sino kaya ang kapatid ko?
Kung malinaw sana ang liham ni Ama. Sinong tutuklas? Ako? Gusto ko sana talagang matuwa. Dahil may kapatid pala ako. Si Thirdy, pinipilit niyang siya. Kapal ng muka, kinain yung ubas ko. Hindi! Hindi! Hindi isa sa kanila ang kapatid ko. Ako yung prinsesa. Ako lamang. Makikita nila yung hinahanap nila.
Nagkita na si Shair, si Thirdy at ang prinsesa. Ano ang gagawin ng prinsesa sa kanila? Patuloy na abangan.
But unfilled with.